Victory is not about the medals and achievements that you will have. It's about sharing the word and sharing uh, yung love ko para sa kanila. Sabi ko, how will I do that, Lord? Paano?
Ang pagkahilig sa musika ay natural na sa kanilang pamilya.
Start ako, pinush ako ng nanay ko nung nag, ano ko, seven years old. Tapos sabi niya, baka daw maganda ako kumanta. Hindi naman kasi talaga ako mahilig kumanta.
Nag-aral siyang umawit sa patnubay ng kanyang mommy at Kuya Felson.
I usually sing uh, Regine Velasquez songs like Pangako, Sa Piling Mo, Dadalhin.
Ang sikreto sa pagiging kampyon ng mga awit ay ang pag-awit ng galing sa puso.
I speak the message or I interpret it with love. Kung ano yung pagkakaintindi ko at kung ano yung message ko, nire-research ko talaga siya.
Mas lumalim pa ang mga hugot ng emosyon ni Sheena dahil sa mga dagok na kinaharap ng kanyang pamilya.
Yun, maayos yung buhay namin noon. Tapos, nagkaroon ng sakit si Daddy. Nagda-dialysis na siya. Eh, nagkaroon na kami ng financial problem. Elementary. Nag-iipon ako pang private school ko kasi nga ayokong maging burden sa kanila.
Natutong magtiis at dumiskarte si Sheena upang hindi maging pabigat sa kanyang pamilya.
From dito sa bahay namin hanggang dun sa school namin, ang estimated na kilometers ko noon, ten. ten kilometers ang nilalakad ko. Makapasok lang kasi twenty pesos lang yung baon ko.
Hindi nahihiya si Sheena na humingi ng tulong.
Bibili ako ng half rice, tapos manghingi ako ng sabaw. O kaya pagka sobrang tight na yung budget ko, mangangalog ako sa mga classmate ko, pengi akong piso, ganun-ganyan, pakalog ng piso, ganun-ganyan. Hanggang sa nakakaipon ako ng ten pesos, tapos may pang tricycle na ako pang uwi. Yun. So, mga para-paraan lang din naman. Hindi naman ako nahihiya kasi yun, yun kami. Yun kami, yun ang estado ng buhay namin. And hindi, wala kang kailangang ikahiya sa ganun.
Pumanaw ang ama ni Sheena. Bagaman malaking dagok ito sa kanilang pamilya, hindi iyon hadlang sa pangarap ng batang mang-aawit.
I keep singing, though. Kasi doon ko na-express yung feelings ko.
Naging inspirasyon at motibasyon ang mga pagsubok na dinaanan ni Sheena upang sumabak sa pandaigdigang entablado.
Nakita namin sa website yung World Championship of Performing Arts. Tapos, sabi ko, sige, try natin. Baka mamaya pag walang gospel dyan, hindi ako tutuloy dyan ha. Kasi ayokong i-expose yung sarili ko. Hindi ko kaya.
Nag-audition si Sheena sa Philippine leg ng competition.
For one minute lang, I have to do it in a cappella.
Sabi ko. Tapos, nagulat ako, paglabas ko, may binigay sa aking slip. Congratulations, you are eligible to represent the Philippines in World Championship of Performing Arts. Sabi ko, totoo ba to, Lord?
Dinala ni Sheena ang bandera ng Pilipinas sa kompetisyon at alam niyang tutungo siya sa Amerika para sa mahalagang misyon.
Mission, pagdating ko doon, ay mag-share ng gospel sa Team Philippines. So sabi ko, sige, tara, let's come up with a Bible study. Just, Lord, just speak to them using my voice. Use me, O Lord. Yun yung prayer ko that, that time.
Ang Panginoon ang naging sandigan ng Team Philippines sa patimpalak.
I'm a multi-medalist uh, in World Championship of Performing Arts. I won gold medal for Industry Award, silver medal for Broadway category, and bronze medal for gospel category.
Karangalan para kay Sheena ang maipanalo ang laban para sa Pilipinas.
Instant celebrity ka talaga kasi uh, they look up Filipinos in, uh, in performing arts talaga.
Gamit ang galing sa pagkanta at ang mapapait na karanasan, naiuwi ni Sheena ang mga medalya at ang karangalang mabigyang papuri si Jesus sa kanyang buhay.
Victory is not about the medals and achievements that you will have. It's about sharing the word and sharing yung love ko para sa kanila.